Ayun, magandang araw sa inyo mga kabayan. Ako'y naririnig sa Lyceum of the Philippines, Batangas, sa L P O, at ako'y may mga kadawa papalar din ay. Aray mga eskwela din ng ano, Bachelor of uh, Communi- Bachelor in Communication Arts.
Yes po.
Iyo, ako daw interviewin. Ewan kung ano mga ipagtatatanong ng mga sa akin. Eh, nadidinig. Anong tawag dito sa room na ito, mga kabayan?
Photography lab po.
Photography lab. Oo, oh, eh, nang mahilig natin pag mga gawin eh, mga kabayan. Samahan niyo ko din eh, ha. Ako'y makikipagbulahan lang naman sa mga aray. Ayos. Kaya baga mga inay, mga utay, ano ganyan year na?
Fourth year na po kami.
Diba, fourth year na kayo?
<laughs>
Hindi nga, mukha kayong first year. Oo. Oh, yan.
Hello.
Sa mga aray, ako'y nagsiset up na ng aming. Aray, para sa inyong ano, thesis.
Opo.
Opo.
Ayun. Ayos. Eh, parang ang inyong, anong, pa, anong tawag mismo sa inyong gagawin thesis?
Capstone project.
Capstone project.
Opo.
Ano yung, ano yung podcast na sinasabi niyo?
Ay, ano po, since multimedia arts po yung course namin, yung parang thesis po namin ay more on called na capstone project.
Mm.
So, yung project po na yun ay parang related po sa multimedia and ang naisip po namin ay isang podcast po sa Spotify.
Mm.
Para po siyang YouTube na may mga conversational sa ano po, pero pag sa Spotify naman po, ano lang po, audio lang po.
Mm. Audio lang. Oh, ayos.
Lagi po.
Maraming na gumagawa niya mga mga podcast na ganyan eh.
Opo.
Ayun.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ah, ah, yung oras po natin, and then yung contents po.
Nakita niya? For three minutes.
Ito po. Yes po. So, ang introduction niyo po ay mga two minutes or pwede namin pong extend.
Mm.
Ayun po, mga five minutes po. Meron din po kayo sa kopya mo for guidance po.
Mm.
Ala, ay, parang na din mga kabatang. Abay, sinsay na din sa balisong ni Lula. Timplahin na ninyong kapeng barako at tayo'y magliligalig. Ay ko, pihadong kayo'y mauutas. Ako nga pala ang inyong Mareng Rai, ang maligalig na host. Abay mga kabata, ang ikasama po natin ngayon si Sir Boyet Melo, isang kilalang food vlogger na mula sa YouTube at isa ring propesor na galing sa B S U, which is Bat- Bat- Batangas State University. Sir, kamusta naman po kayo ngayon?
Yari, ayos na mga kabayan. At ako'y, ano, excited na excited kanina ay, no, papunta rin eh. Ako'y makakapagdawang pagbalon sa inyo. Ayos, mga, mga kabayan.
Basta kung ano lang inyong ibig itanong sa akin, eh, di ating sasagutin sa abot ng ating kakayahan, mga kabayan.
Maaari niyo ba hong ipakilala ang inyong sarili?
Ay ako si Rodante G. Melo. Yan, ito ang aking uh, tunay na pangalan. Uh, sa kasalukuyan ay ako ay nagtuturo sa College of Industrial Technology ng uh, Batangas State University, Alangilan Campus. Tuturo ako ng drafting, mga pagguguhit, mga pagdodrawing. Tapos ako ay professional photographer din, ay, malapit sa inyong mga kursong iyan. Uh, nagko-coverage tayo ng mga events, ng mga wedding, mga debut, kung ano-ano pa. Huwag lang mga burol. Ah, pwede din. Uh, mahirap pa tawanin.
Kaya nga ho, sir.
Hmm, hindi ko mapatawa, pa-smile muna, pa-smile, ay smile eh. Tapos yan nga, tayo ay nakapag-vlog. Yan, nakapagsimula tayo mag-vlog noong uh, bago mag-pandemic.
Ay, sir, ilan na ba ho ang inyong subscriber sa YouTube?
Uh, ngayon sa YouTube ay nasa five hundred seventy-two thousand uh, subscribers na tayo.
Ah, madami.
Uh, sa Facebook ay nasa eh, mag eighty-seven thousand followers na tayo. Ayun. May TikTok din, ay kaso lalo hindi mo nagsasayaw daw, kaya mo hindi nalaki. Eh di yun. Eh di yan, bali tayo ay, ang binablog natin ay uh, karamihan ay pangapagluluto ko, yung mga ako'y nadayo sa mga ano, mga lantakan, mga kainan, mga restaurant na pinapakita kanilang mga pagkain, tinitimusan ko, nilalantakan. Saka yung mga pagmumotor din, dahil ako'y mahilig magmotor eh. Yun ang aking mga pinaggagawa mga kabayan, mga, nakaka mga nakakapakinig ngayon, yun how. <laughs>
Ay, sir, ay ano ga ho ang inyong mga Facebook na yun ang aming mahanap mamaya at ipapalo namin kayo mamaya.
Eh, bale ho'y sa YouTube, ang aking channel ay Sir Boyet Melo. Yung Boyet may H ho yun, kasunod ng B. Medyo may kaartehan ho yun. Tapos sa Facebook naman ho ay Sir Boyet's Cookery. Yan, yung mga pagluluto. Yan.
Eh, di ka ho, sir, pag kayo nagsasalita sa inyong video, ay lagi niyong ginagamit ang Batanggenyo. Bakit ga ho niyo ginagamit ang Batanggenyo? Sa inyong mga vlogs, mga video niyo?
Abay, yan ang likas na punto ko ay na pagsasalita. Talagang maraming nagsasalita ang Batanggenyo ngayon, may maraming mga nagbablog. Eh, yung iba naman eh, hindi naman talar na Batanggenyo eh. Kaya medyo nahihirapan silang magsalita ng ano, punto natin. Pero ako talagang mismong uh, sadyang purong Batanggenyo, ako taga-Alangilan, Batangas City. Ay sadyang ang punto ko'y garne. At basta pagka sa mga vlogs ko, ay di mas lalo akong binibigyan din ng ating punto. Siyempre, ay doon tayo kilala ay doon na kumbaga uh, nagkakameron ng pagkakilala ng ating uh, bayan, ating uh, Batangas, mga Batanggenyo. Yan. At tayo ay ano, ipinagmamalaki natin yung ating punto. Lalo na ngayon, kilalang kilala ang mga Batanggenyo.
Sa buong mundo. Ba, eh, buong mundo ang nanonood eh sa vlogs.
<laughs> Kung ako'y kalat na kalat ang inyong video sa ano, sa mga Pilipino doon sa ibang bansa.
<laughs> Oo. Karamihan sa aking mga subscribers at followers ay mga kapwa natin Pilipino, mga O F W.
Ang dami nga akong nagpapasalamat sa iyo at napaka pinapayabong niyo pa ho ang ating kultura at ang pagiging Batanggenyo natin sa ibang bansa.
Mm. Ay tunay. Ay siyang tunay, kabayan.
Di ka ho'y, ah, sa bawat video nyo ho, sa bawat vlogs nyo po, sa, ah, lalo na po sa pagkain, ano ga ho ang pinaka-paborito nyong niluluto sa mula ho sa ating bayang Batangas?
Mm. Ba, eh, talagang pinapaborito ko sa lahat ay kalderetang kambing. Yung mga kalderetang baka, yung mga ginataang tulingan.
<laughs>
Yung ginataang tulingan ko, yun ang pinakapopular na video ko sa sa aking vlogs, yung mga kulang-kulang four million views na, ganyan. Tsaka yung mga kalderetang kambing. Isa pa eh, talagang ako'y mahilig magluto niya kalderetang kambing.
Sa ano naman po, sa inyong paniniwala dito sa atin, sa din ho sa Batangas, ano ho yung pinaka numero uno ho na pinaniniwalaan nyo bilang Batanggenyo?
Abay, bilang Batanggenyo, yung pagkaalam ko at ituro din ng aking mga magulang at aking mga lolahin nung una-una ay talaga yung pagiging magalang, yung pagmamano sa mga nakakaedad, sa mga matatanda, sa mga magulang. Yan ay numero uno ko ding itinuro sa aking mga anak, yung pagiging magalang. Pagmamano, dahil yung simpleng pagmamano ay yun ang talagang uh, masasabi kong pinakasukatan ng pagiging uh, magalang at uh, pagbibigay pahalaga doon sa mga nakakatanda sa atin, higit ay yung ating mga magulang, ating mga mga lolo, lola, mga tiyuhin natin, mga tiyahin natin. Walang masamang hindi tayo mamamatay kung tayo magmamano. Kaya yun ay may, maipayo ko din sa inyo, mga kabataan.
Kaya nga po. <laughs>
Ugaliin ninyo na kayo magmano sa mga magulang ninyo bago umalis ng pasaysay, bago pagkadating sa bahay, bago ano, bago ang lahat ay magbigay galang tayo sa ating mga magulang, sa nakatatanda. Yan ay talagang chineche ko ang aking mga anak pag nakakalimot. Okay, baka
Swerte ho ang inyong mga anak sa inyo at laging pinapayabang nyo ho, lagi nyo ho sinasabi sa kanila anong dapat gawin ho. Na
Abay, pag nakalimot ay aking sinisita, hoy, baka gusto mo magmano.
yun.
Ba?
<laughs> Malimit na nga ho yung nakalimutan ngayon.
Kaya sila, nasasanay sila.
Yun nga po.
Hmm.
Bale po ano ho sa inyong ano din po, ano po yung pinaka the best na experience nyo po bilang food vlogger dito sa atin?
Aba, hindi matatawaran yung ano, yung Patuloy na pagdami ng aking mga nagiging kaibigan. Dahil bukod dun sa social media, bukod dun sa mga nagko-comment ko sa aking mga vlog sa YouTube, sa Facebook, mga nagiging halos parang kaibigan ko na rin sila. Kumbaga, eh, sobrang lumalawak yung aking circle of friends online and uh, yung personal kong nami-meet, nakikilala, nakakadaupang palad. Ako'y mga nagiging kabarkada ko din. Parang ano, parang isang napakalaking daan ito para sa akin na mas magkameron ng mas maraming kaibigan, mas maraming kakilala. Dahil ako'y likas na palakaibigan talaga. Hindi ako supladong.
Oho.
Pag ako ay merong makikilala, gusto kong maging kaibigan. Hindi yung parang nakilala mo lang, makatanguan mo lang. Gusto ko mismo eh, ako'y magkameron ng malalim na paki- pakikipagkilala sa kanila, pakikipagkaibigan sa kanila. Yun ang sa tingin ko yung pinaka the best na sabi mong naranasan ko sa aking pagbablog.
Sa inyo hong pagba-vlog.
Pangalawa pa yung mga nakaka, nakakaibig ng aking mga niluluto, yung mga humahanga na maganda yung aking mga content.
Oo.
Eh, pero una talaga sa lahat yung mga taong nakilala ko na, na mga naging kaibigan, parang mga kapamilya na rin kung tutuusin.
Ano naman po sa sa inyo hong pagluluto, ano hong pinaka sa tingin niyo ba yung, ah, nag ah, mga ingredients ho na mula sa Batangas? Ano po ano-ano po kaya yun? May mga ginagamit po kaya na ano po?
Eh, eh, partikular na ako din sa mga paggamit ng mga kalamyas na tuyo, mga kipel na sampalok, ayan, mga dahon ng mm, mga luyang dilaw na gay at mga tanglad na gayaan.
Ayun. <laughs> Kasarap po noon sa sinaing.
Ay lalo pag ako nagsasaing ng isda, ay di gamit na gamit kaya kalamyas na tuyo, manamis-namis din. Pati yung ano, yung sampalok na kipel.
Oho.
Yan, dahil sa limit, sa hilig ko naman magsaing ng mga isda, pati nga mga manok ay aking sinasaing na rin, mga pata ng baboy sinasaing ko. Na-feature na rin naman sa T V.
Eh, anong klaseng luto ho iyon? Anong matatawag niyo sa inyong sinaing na pata ng baboy?
Eh di ano, para kaming lang nagsaing ng isda, mga karigit lang ang sabaw, parang halos patis din lang, hindi naman paksiw eh. Talagang sinaing din, no?
Kaya nga din.
Eh, kaya napaka sagana ng flavor noon, napaka-rich ng flavor nung luto dahil kaunti lang, karigit lang ang sabaw, parang patis din lang, matapang-tapang nga lang.
Oho. Ano po yung gusto niyong irekomenda lalo na po sa mga kabataan ngayon, kung paano po yayakapin o paano po ma-appreciate ng ating kabataan ngayon ang ating wikang Batangueño?
Ayun, eh di sa mga kabataan nga siyempre, eh tayo naman eh lalo't ikaw ay Batanggenyo mismo, talagang ano, ay sadya naman ang ating punto, hindi naman nakakaringgan natin sa ating mga nakatatanda, sa mga magulang na natin. Ay alam ko namang yan ay nakuha nyo din yung mga puntong yan. Huwag nating ikakahiya na tayo ay Ah, may puntong ganito. At yan, eh, kita nyo naman kung gaano kasakit ka, kasakit na eh. Gaano kasikat, gaano kasikat na ang mga Batanggenyo ngayong panahong ito. Alam niyo yan sa lahat ng larangan, sa social media, sa telebisyon. Alam niyo yung mga kilalang personalidad din na talagang buhay na buhay sa kanila yung puntong Batangas. Ay sana kayo, huwag kayong mangiming gamitin iyan. Hindi bali yung salitang Ingles dahil ginagamit din natin yan. Pero pagka tayo nagtagalog, huwag ninyong baguhin yung ating punto dahil hindi naman ano, kayo may mabibisto at mabibisto din kayo yung taga-probinsya, kayo yung Batanggenyo, kayo yung probinsyano, kahit kayo pumunta sa ibang lugar. Kaya una bes, eh, eh gamitin ninyo. Huwag niyong ano, eh, kahit dahil mas ma mamahalin kayo ng inyong kapwa, ano, na makaka, ano ninyo, makakasama ninyo. Pagka talaga tayo itotoo sa sarili natin, huwag tayong uh, mapag, uh, ano, kumbagay, uh, hindi tapat, kailangan sincere tayo, yun, lagi matapat, yun ang importante. Kaya kahit sa punto natin, maging, mag, maging tapat tayo na gamitin ito dahil lagi mabibisto naman kayo, hindi kayo makakatakas, sabi ko sa inyo. Kaya gawin ninyong mahalin ang ating sariling uh, mga salita, lingwahe natin, ang ating puntong Batangas. Yan. Salamat.
At wag po sana kayong ano titigil na mag-video, mag-vlog kasi marami pa po kayong mai-inspire, mga gusto pa hong makilala ang ating wikang Batangas.
Mm. Mm. Isang tunay, kabayan.
Ay, siyang tunay nga naman, sir.
<laughs>
Yes! Thank you so much po, sir! <laughs>
Ay.
Opo, maraming maraming salamat po sa inyong paa.
Ayun. Thank you din. Ayun eh, ano, minsan eh, masaya, masarap din yung may mga ganito. At mga <laughs>
Tsaka kayo yung masarap kausap. Oh, ang <laughs> dami na yung matututunan sa'yo pag kayo lagi ang aming kausap.
uh, tunay. Ayan na mga kabayan, na rin ating mga, hindi ko pa alam ang mga pangalan na rin ating mga kasagping are. Eh, sining si Princess, tapos si Utoy,
Opo.
Ako po si Chris po.
Chris, tapos yung ating si Rai,
Si Rai po.
Ako po si Calvin.
si Tagay, tapos
Si Tagay.
Si Calvin.
<laughs>
ano na pangalan mo tayo?
Ako po si Calvin.
Yun. Yan mga kabayan, nag-enjoy ako din eh. Salamat po sa mga ano, nanonood ngayon.
Maraming salamat po.
Thank you.